Coach J J Reddick sinampal si Charles Barkley at L A Lakers bagong dark horse ngayon ng N B A ayon sa mga N B A analyst. Pero bago yan, sa mga naging panalo ng Los Angeles Lakers nitong mga nakaraang laro, isa sa mga pangunahing dahilan dyan ay ang kanilang pambihirang depensa. Sa huling twenty-one games, sila ang nangunguna sa depensa sa buong liga, isang bagay na hindi inaasahan ng marami matapos ang kontrobersyal na trade kung saan ipinalit si Anthony Davis para kay Luka Dončić. Marami ang nag-akala na hihina ang depensa ng Lakers matapos ang trade na ito, ngunit ang naging resulta ay kabaligtaran, mas bumilis ang kanilang opensa at lalo pang tumibay ang kanilang depensa. Isa sa mga susi ng tagumpay na ito ay ang mahusay na coaching ni J J Reddick. Kahit na hindi siya kilala bilang isang magaling na defender noong siya ay manlalaro pa, pinatunayan niyang isa siyang mahusay na defensive strategist bilang isang coach. Ang kanyang mga defensive schemes at ang mga itinuro niyang tips at tricks sa kanyang mga manlalaro ay epektibong gumagana sa kanilang mga laban. Sa katunayan, sa kanilang huling anim na laro, nagawa nilang limitahan ang kanilang mga kalaban sa one hundred points pababa at wala pang koponan ang umiskor ng higit sa one hundred two points laban sa kanila. Ang kanilang matatag na depensa, kapag sinabayan ng mahusay na opensa, ay naging isang napaka-epektibong sandata para sa Lakers. Isang patunay nito ay ang kanilang panalo kontra sa L A Clippers kahapon, isa sa mga malakas na koponan sa Western Conference. Dahil dito, maraming eksperto ang nagsasabi na ang Lakers ay isang dark horse sa paparating na playoffs. Dahil nga sa magandang pinapakita ng Lakers ngayon under kay Coach J J Reddick, ay maraming fans ang nagsabi na malaking sampal nga daw ito kay Charles Barkley dahil sa pagtawag sa Lakers na mahinang team at mahinang coach si J J Reddick. Gayunpaman, iba pa rin ang labanan sa playoffs at dito makikita ang may mga experience na team sa playoffs. Kaya't kung kulang sa playoff experience ang isang koponan, maaaring ito ang kanilang maging kahinaan sa pagharap sa mas mahihigpit na mga kalaban. Samantala, kahapon nga sa naging laro ni Lebron James laban sa Clippers, marami ang bumilib sa kanyang ipinakitang performance. Nagtala nga siya ng twenty-eight points, thirteen rebounds at isa sa nanguna para makuha ng Los Angeles Lakers ang panalo. Dahil dito, kahit ang kanyang mga longtime haters tulad nina Paul Pierce at Skip Bayless ay napabilib sa kanyang laro. Ayon kay Paul Pierce, ang Lakers ngayon ay isa sa mga kinatatakutang teams sa N B A, lalo na kung si LeBron ang nagiging pangalawang option sa isang championship team. Sinabi pa niya na ang mga koponan sa Western Conference ay dapat nang maghanda dahil sa patuloy na mataas na antas ng laro ni LeBron kahit nasa ika twenty-two season na niya sa liga. Kahit si Skip Bayless na kilalang matinding kritiko ni LeBron ay hindi na napigilang purihin ang four times M V P. Ayon sa kanya, ang GOAT debate ay tapos na. Sa pinakabagong M V P ladder naman ay umangat si LeBron sa ikalimang pwesto, patunay na kahit sa edad na forty, kaya pa rin niyang maglaro sa elite level. Ayon sa ilang N B A analysts, dapat siyang mapasama sa top three ng M V P race dahil wala pang ibang manlalaro sa kasaysayan ang nakakagawa ng ganitong stat line sa kanyang edad. Bago ang All-Star break, nag-a-average siya ng twenty-four point three points, seven point seven rebounds at nine assists kada laro na may shooting percentages na fifty-two field goal, thirty-nine percent sa three-point area at seventy-six percent sa free throw. Ngunit matapos ang break, mas bumilis at lumakas pa siya. Isa sa mga posibleng dahilan dyan ay ang pagdating ni Luka Doncic sa Lakers. Simula nang ma-acquire si Luka mula sa Mavericks, tila nagkaroon ng bagong sigla si LeBron. Sa kanyang huling limang laro, nag-a-average siya ng thirty point two points, ten point six rebounds, five point eight assists, one point two steals at one point four blocks habang may shooting percentages na fifty-five point three percent field goals at forty-one point seven percent behind the arc. Dahil hindi na niya kailangang akuin ang buong playmaking duties, mas nakapag-focus siya sa depensa na naging malaking tulong sa Lakers. Tila bumalik ang LeBron na nakita natin noong two thousand eighteen sa Cavaliers at maaaring hindi pa ito ang pinakamagandang version ng Luka Doncic duo. Kung sa unang taon pa lang nila ay ganito na ang kanilang chemistry, ano pa kaya sa mga susunod na season?